Gusto mo bang bumili ng sasakyan sa Canada? Don't let the dealership fool you. Marami na akong kakilala mga Pinoy na nagbayad ng mahal dahil hindi nila alam ang mga tips and strategy kung paano bumili ng sasakyan sa dealership. Isang pagkakamali lang sa financing, it will cost you hundreds or even thousands of dollars. Pero if meron kang idea sa mga tips na ibibigay ko ngayon, you will save a lot of money. Hi, I'm Pinoy Personal Finance and welcome to my channel. My mission is to educate my fellow Filipinos about money, investing, and personal finance. Please don't forget to hit that subscribe button and click that bell icon para lagi kang updated sa mga videos ko. Let's get started! Marami na akong kakilalang mga Pilipino na excited bumili ng sasakyan. Akala nila yung presyo ng sasakyan is around 30,000. Pagkatapos nilang pumirma at lumabas sa dealership, naging 60,000 ang kanilang bayarin. Pag-usapan natin yan. And stick to the last part dahil merong isang golden question na ginagamit ang mga dealership na pag sinagot mo, you're done. Sa dealership kasi maraming mga hidden fees, high interest rates, mga sales tactics na ginagamit para makuha ang pera mo na hindi mo namamalayan. Kaya bago ka kumuha ng sasakyan, ito ang mga tips para sa'yo. Bago ka pumasok sa dealership, dapat alam mo na kung anong klaseng sasakyan ang gusto mo. Yung model, kulay, features, lahat-lahat. Pero ang isa sa pinakaimportanteng step na gagawin mo, dapat pumunta ka muna sa mga bank or credit unions. Mas mababa kadalasan ang interest rate ng banks or credit union kesa sa dealership financing. Alamin mo muna ang rates nila para may baseline ka kapag nag-negotiate ka na sa dealership. Huwag kang makipag-negotiate sa monthly payments dahil dyan nila tayo niloloko. Always negotiate the out-the-door price. Kasama na ang lahat. Taxes, fees, and any charges. For example, ang MSRP ng sasakyan is 30,000. Try to negotiate it na maging 27,000 kasama na lahat-lahat. You can do this if yung ibang dealership is nag-offer ng magandang deals. Kapag nakikipag-negotiate ka sa car salesman, merong possibility na sasabihin nila, "Let me check with my manager." Expect mo na na gagawin nila to ng ilang beses para ma-pressure ka. Pero kung hindi nila maibigay ang presyo na gusto mo, don't be afraid to walk away. Maraming dealership ang nag-o-offer ng mga best deal. Kapag nasa finance office ka na, tandaan mo, hindi mo sila kaibigan. Ang trabaho nila ay ang magbenta ng mga unnecessary add-ons like rust protection, warranties, and tire package na hindi mo naman kailangan. You can just say no. You don't need it. Pagkatapos nyo na mag-usap sa finance office, it's time to sign the contract.
Don't hesitate to ask kung ano ang interest rate ng loan. And then after seeing the interest rate, if malaki siya kesa sa bank or credit union, use the word, "Can you beat it?" Always use the word, "Can you beat it?" Para pantayan nila yung interest rate na binigay sa'yo or babaan nila. Ito yung golden question na hindi mo dapat sagutin. How much can you pay monthly? Mukhang simpleng tanong lang, di ba? Pero ito ang golden question na ginagamit nila para lumaki ang kanilang kita. Here are some possible ways na gagawin nila sa'yo pag sinagot mo ang tanong. Number 1, pahahabain nila ang term ng loan mo para magmukhang pasok sa budget mo. Kapag sinabi mong $300 per month ang kaya mong bayaran, gagawa sila ng paraan para umabot sa budget. Ang 5-year loan ay pwede nilang gawing 7 years para bumaba lang ang monthly payment. Pero dahil mahaba ang loan, mas malaki ang total ng babayaran mo. Halimbawa, 30,000 na sasakyan, pwedeng umabot ng 40,000 dahil sa interest. Number 2, itatago nila ang tunay na presyo ng sasakyan. Kapag nakafocus ka sa monthly payment, hindi mo napapansin kung magkano talaga ang total na price. Ang isang halimbawa ulit ay ang 30,000 na sasakyan na pwede nilang maitago sa 35,000 nang hindi mo namamalayan. Number 3, mas madali nilang maipasok ang mga add-ons. Kapag sinabi mong kaya mong 300 per month, itatapat nila ang deal sa gusto mo. Pero may mga extra charges na hindi mo agad mapapansin. Isa sa mga halimbawa nito ay ang extended warranty, rust protection, tire package, or any add-ons na hindi naman kailangan sa sasakyan. Konting dagdag lang sa monthly payment. Pero ang total cost, nadadagdagan ka ng 3,000 to 5,000 para sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Number 4, tataasan nila ang interest rate para lumaki ang kita nila. Kung monthly payment lang ang tinitignan mo, pwedeng taasan ng dealership ang interest rate mo nang hindi mo namamalayan. Ang isang example nito ay ang sa bangko, pwede kang makakuha ng 6% interest rate. Pero sa dealership, pwede nilang gawing 8 to 10% kung hindi mo ito i-check. Mas mataas ang interest rate, mas malaki ang kita nila sa'yo. Paano ba maiwasan ang mga trap na to? Una, huwag mong sagutin ang golden question. As much as possible, i-divert mo ang tanong or i-divert mo ang sagot. Pangalawa, always ask for the out-the-door price, including everything. Pangatlo, say no to unnecessary add-ons. Step 4, always check the total cost bago pumirma ng kontrata. And that's it. Ito yung mabilis na overview ng mga tips kung paano ka makabili ng sasakyan dito sa Canada. And if you want to save hundreds or even thousands of dollars when buying car in Canada, follow these tips. If you found this helpful, please like, share, and subscribe for more money tips saving. See you in the next one.